Wait lang. Sure ka ba na magugustuhan ako ng kuya mo?
Oo nga, akong bahala.
Ano bang plano mo?
Magtiwala ka lang sa akin, akong bahala sa'yo.
Nakabahan ako.
Ano ka ba? Huwag kang kabahan. Si kuya lang yan.
Oh, Diana, sino tong kasama mo?
Kuya, I would like you to meet John Lloyd. He's my boyfriend.
John Lloyd, JC. JC, magandang hapon din naman. Hindi mo siya nakikwento sa akin, Diana, ha?
Ah, sorry po kuya, medyo na-busy lang po.
Saan kayo nagkakilala ang dalawa?
Ah, we are schoolmates po, kuya.
Schoolmate sa UST.
Yes po.
Alam mo ba, John Lloyd, itong si Diana, pinapasok namin sa UST kasi gusto namin balang araw maging successful din siya katulad namin. Business owner kami, nagra-run kami ng iba't ibang mga businesses at kita mo naman ang naging resulta, no? Kaya talagang ngayon pa lang, sinasabi na namin sa kanya kapag pipili siya ng boyfriend, gusto namin yung makakaangat talaga ang buhay niya balang araw. Tama ba, Diana?
Opo naman.
How about your parents, John Lloyd?
Ah, kuya, they are business tycoons.
Oh, business. Anong klaseng business to?
Kuya, they own gasoline stations po in different parts of the country.
Wow! Gasoline station. Alam mo, Diana, mana ka talaga sa kuya mo. Magaling ka talagang pumili.
Opo naman.
How about yung course niya sa UST? Di ba sabi mo doon kayo nagkakilala?
Yes po.
Anong course mo, John Lloyd?
Civil engineering po.
Ayos ah. Engineering, alam kong nasa magandang kamay ka talaga. Manang-mana ka talaga sa akin, Diana.
Siyempre naman, kuya.
Actually, kuya, hindi po talaga ako civil engineering. Automotive po talaga ang course ko and wala pong business ang family namin. Ang nanay at tatay ko po, ang tatay ko po simpleng jeepney driver lang. Ang nanay ko po ay simpleng mananahi lang po. Pasensya na.
Diana. Anong ibig sabihin nito, Diana? Sabihin mo sa akin.
Walang galang na po. Alis na po.
Anong ibig sabihin nito, Diana?
Kuya, pwede. Mamaya natin mag-usap. John Lloyd, teka lang naman. Ano ba? Mag-usap tayo.
Ano ba? Bakit ganun sinabi mo sa kuya mo? Hindi mo ba tanggap kung sino ako?
John Lloyd, hindi mo naman ako masisisi na kailangan ko hingiin yung approval ng kapatid ko. Ano ka ba? Intindihin mo rin naman ako.
Hindi mo kailangan magsinungaling. Kung di mo ako tanggap at hindi ako kayang tanggapin ng pamilya mo, maghiwalay na lang tayo.
Teka lang naman, Lloyd. Lloyd!
JC, kamusta?
Uy, eto, okay naman. Napadalaw ka. Anong sadya mo?
Oo nga, eh, kakamustahin ko din sana si Diana. Kung kamusta siya ngayon, di ba?
Alam mo, medyo disappointed ako dun sa kapatid ko na yan eh. Alam mo ba, no isang araw, nagdala siya dito ng boyfriend. Ipinakilala sa akin. Alam mo ba, pinagtatakpan niya yung boyfriend niya. Sinabi niya na maganda ang course. Sinabi niya na may business ang parents, na syempre ako umasa ako na kaya niyang buhayin yung kapatid ko. Tapos, ayun ang ipapakilala niya. Na hindi naman pala totoong yun ng kurso niya. Na hindi naman pala totoong business owner ang parents niya. Ano na lang sasabihin ng ibang tao sa atin? Di ba? Kilala mo naman kami. Pinalaki namin ng maayos yung kapatid ko. At pinapasok namin sa magandang eskwelahan para maging maganda ang buhay dahil yun ang hangad namin sa kanya.
Naintindihan kita sa parte mong yan. Pero, kamusta naman sila ngayon?
Di ko alam eh, kasi pagkatapos ng pag-uusap namin na yun, umalis sila. Kahit nga alokin ko ng pagkain to si Diana, di siya kumakain. Hindi niya rin ako masyado pinapansin ngayon kapag nandito kami sa bahay.
Pero dapat, JC, hindi ka ganun. I mean, ayusin natin yung mga bagay. Huwag tayo maging judgmental. Hindi natin pwede siyang i-judge na wala siyang mararating. Kasi dun din naman tayo noon ang galing, di ba? Tanda mo ba nung mga bata tayo? Yan, nung mga bata tayo na sobrang galing tayo sa simpleng pamilya. Kung nasan man tayo ngayon, pinaghirapan natin yan. And hindi naman tayo naging mayaman na mayaman na tayo agad. I mean, hindi tayo nagkaroon na meron na agad tayo, di ba? Pinaghirapan natin lahat ng bagay. So, yung boyfriend ni Diana, hindi natin pwedeng masabi na wala siyang mararating sa buhay. Tayo mismo naging ganun din tayo. Malay mo, pagdating ng panahon, eh, siya din mismo makapagpaangat sa kapatid mo at maging successful sila pareho.
Hindi, alam mo kasi, Juncel, talagang ayaw ko kasing maranasan ni Diana yung, alam mo naman, yung naranasan nating hirap dati, kung paano tayo nag-strive sa buhay natin, kung paano natin narating to. Siguro tama ka. Hindi dapat tayo maging judgmental.
Yes, tama yun. At naiintindihan kita sa parting medyo mataas na yung standard mo. Pero kahit kailan, hindi naging tama, nahusgahan natin ang tao sa panloob o panlabas man, kung ano man ang level nila sa buhay ngayon. Kasi walang makakapagsabi kung pasaan tayo sa mga susunod na panahon.
Alam mo, ang galing mo talaga sa mga ganang bagay.
Di ba? Alam mo, lagi akong nandito lang para sa'yo.
Oo.
Nandito lang ako para sa'yo kasi nandito lang din ako para iparealize sa'yo yung mga bagay na minsan sumusobra na tayo or minsan medyo naliligaw tayo ng landas.
Salamat ah.
Yan.
Sige, anong oras na ba? Gusto mo kape muna tayo sa labas?
Sige, sige. At medyo tamang-tama, malamig ang panahon. Kailangan din natin makapag-usap-usap sa mga bagay-bagay, di ba?
Oo, tama ka.
Mga bagay-bagay na hindi natin napag-uusapan itong mga nakaraang araw. Tara!